Ano ba itong pertussis? Go ahead.
Itong pertussis or pertussis ay isang sakit na parang nagsiumpisa sa simpleng sipon, pag-ubo, at lagnat. Itong sakit na ito ay preventable ito dahil meron tayong bakuna, yung tinatawag natin na DPT. Magmula pa yan sa ating mga lolo at lola, yung bakunang yan. Tapos itong pertussis na ito ay mahahawa ka ng may taong may simptomas ng pertussis. At kadalasan ito ay nakikita natin sa mga bata.
Ibig sabihin na, Doc, ano, itong pertussis ay nakakahawa siya. Ibig sabihin, hindi siya halos katulad pala ito ng COVID, ano? Ano ang pagkakaiba? Para lang may kunting idea tayo muna bago natin puntahan ang kung ano-ano yung mga simptomas. Ano ang pagkakaiba niya at pagkakahawig dito sa COVID?
Itong COVID ito ay bago lang ito na sakit kasi dati wala pa siyang vaccine. Pero itong pertussis eh Dati na, tapos parang trangkaso lang ito.
Dati na.
Trangkaso. Tapos habang tumatagal after ang incubation period nito ay 7 to 10 days. Pag nahawa ka nito, pagkatapos ng 7 at 10 araw, magkakaroon ka na ng simptomas. Sa unang linggo pa lang ay parang mild fever, kunting ubo, tapos sipon. Tapos pagkatapos ng isang linggo, yun, mag-uumpisa ka ng medyo grabe na yung ubo mo. Talagang mahihirapan ka ng ubo mo, tapos magsusuka ka na, tapos yung iba, sa tindi ng pag-ubo, nagkakaroon ng luslos. Siyempre, nakakuan yung Pwersa ang abdomen mo, tapos yung iba, yung ribs mo nagka-crack.
Pwersa, napupwersa.
Tapos yung iba pumuputok ang ugat sa utak dahil sa pressure at kaya nagkakaroon ng convulsion. At yung iba naman pumuputok ang ugat sa mata kaya nakikita mo na parang Yung mata nila ay namumula.
Namumula.
Hindi lang pula, talagang may dugo.
Nakakamatay ba ito, Dok, ang pertussis?
Karamihan na nakakamatay ito karamihan sa mga bata. Kaya ito ay sakit talaga sa mga bata. Dahil siyempre, yung mga bata hindi makahinga. Sige, pag marami na silang plema at na may sakit, hindi makakain, hindi makainom, kaya nadidehydrate at siyempre nagkakaroon ng mahirapang paghinga, nag-apnea tinatawag, ay, yun ay kinamamatay ng mga bata.
Napakahalaga kasi ito lang talaga ang gamot sa pertussis, yung bakuna, yung preventable talaga ito eh. Hindi ka magkakaroon ng pertussis kung may bakuna ka. Binibigay ito sa mga bata ng isang buwan pa lang at kalahati, yung first dose. Yung second dose, 2 buwan at kalahati. Tapos yung third dose, 3 buwan at kalahati. Tapos merong after pag nag 1 year old sila, tapos hanggang nag 5 years old. Booster na yun.
Kumusta sa mga may edad na? Nababanggit mo kanina pa, no, sa bata ang bakuna. Kumusta yung mga matatanda na na kumbaga walang bakuna nung maliit sila at ngayon ay pwede pa ba sila magpabakuna para lang may panlaban din dito sa pertussis?
Pag sa mga matatanda, pare, hindi na pwedeng bakunahan.
<laughs>
Ang maganda doon, meron tayong gamot. Antibiotic, bacterial infection yan eh. Pag nagkaroon sila ng pertussis, so sa mga matatanda, meron tayong gamot na ibibigay.
So, ayun.